Hello mga loves! Mga bandang alas diyes ng umaga nang bumiyahe kami ni Daddy Kurt papunta ng Marbel.
Mga
Meron kami nadaanan dalawang dalagita doon sa may banga banda.
Bel.
Manghit sila mga loves kaya pinasakay na namin. At sobrang nagulat talaga ako dahil bago sila bumaba, pinag-pray nila kami.
Min. Bago. May.
Sobrang na-touch talaga ako na instead na ako yung mag-pray at magbigay sa kanila, unahan pa ako at sobrang sarap talaga sa puso.
Nila. So.
Hindi namin ikakaila na sobrang na teary-eyed kami ni Daddy Kurt. Habang bumabiyahe kami papunta ng N T C kung saan mamimili kami ng mga school supplies, sila yung pinag-uusapan namin.
Habang sila yung habang ini sila.
Habang nasa biyahe kasi kami kanina, i-interview namin sila. Sobrang na-touch talaga ako doon sa isang bata dahil pareho-pareho talaga yung istorya ng buhay namin.
Pare
Galing kami sa hindi kompleto na pamilya at nagsisikap para mapabuti yung buhay.
sobrang
Sobrang saludo talaga ako sa mga batang yun. Dahil sa murang edad, ang iniisip talaga nila ay yung makatulong sa pamilya.
doon
Ang ganong edad mga loves, mga grade twelve tapos first year college.
ya
Ngayong bakasyon, dapat yung ginagawa nila ay magpahinga. Pero sila nagtatrabaho para meron doon silang maitusto sa susunod na pasukan.
nga
At mas lalo na antig yung puso ko yung sinabi nila na active din sila sa pag-evangelize mga batang hindi pa nakakakilala kay Jesus.
mga
Lalo na doon sa mga bata sa bukid.
lalo kid
Sobrang blessed talaga ng mga parents nila dahil hindi lahat ng mga kaedad nila ngayon ganun yung mindset.
nila
At iba talaga kapag may Lord ka sa buhay.
ay
Alam ko, malayo talaga yung mararating ng mga batang yun.
yun la
Sobrang nakaka-proud talaga sila. Pag makita niyo sila around South Cotabato, pasakyan niyo sila mga love. Dahil hindi sila sumasakay sa mga pampasaherong sasakyan. Dahil nga may bayad, gapang hitch lang gid na sila permi. Damo gid nga salamat.
me.
So eto na nga, nandito na kami sa may N T C.
So di
Dito na ako bumili ng mga school supplies na ipamimigay natin sa mga bata.
ta
Naabutan ko pa nga dito yung aking pinsan si Apple na nag-pick up din ng kanyang mga stock.
po tax
Karaan ng ilang oras na paglilibot, eto at pinakarga ko na yung aming pinamili.
li
Maraming maraming salamat sa lahat ng staff ng N T C, mga mabuot kag mga malipay. Eto pagkatapos nun ay ginutom na kami ni Daddy Kurt kaya pumunta kami dito sa may B G's para kumain kag namit kag ihigop sang sabaw.
yun kahit
Kahit tagaktak ang pawis dyan sa sobra kapaang mga lab, pa din talagang humigop ng mainit at maasim-asim na sabaw.
sarap
Wala kami ni Daddy Kurt yung kumain, yung sobra namin gin take out na namon.
baw
At yung pagkatapos ay umuwi na din kami kaagad, pero dumiretso pa kami ng Isulan.
at at
Dinaanan namin yung karning baka na binili namin. Bago pala kami pumunta ng Marbel kanina, dumaan na kami dito sa Balones Meat Shop.
bago may
Mga bandang alas tres trenta, dumiretso kami dito sa may G R S Isulan para kunin yung aking parcel. Ito na talaga yung isa sa nagpapakilig sa akin, yung may bago akong kutsilyo at mga chopping board.
set board
Binili ko ito kay Popsy Rich mga love. Isa din sa nagbigay sa atin ng kutsilyo noon. At dahil nandito lang din naman kami sa may G R S, pinadala ko na yung dalawang cellphone na pinamigay natin sa ating mga followers.
on first
Fast forward mga bandang alas kwatro.
excited
Excited na excited talaga akong buksan itong ating parcel. Kaya eto yun mga loves, ito yung laman.
dalawang
Chopping board lang yung binili ko, pero yung free natin, dalawang kutsilyo at isang hasaan.
crab
Grabe, sobrang saya ko talaga mga loves na meron na naman tayong bag. Pwede paghiwaan ng karne ng tuna at saka ng manok.
go
At eto na nga, ginbrikingan ko na ang blue nga chopping board.
at
Dito ko hiniwa yung karne ng bangos at saka itong karne ng ating tuna.
board
Pero habang tinatanggal ko itong matigas na balat nitong ating yellowfin tuna, kay dugo danlog siya, mga loves. Kaya naisipan ko na tanggalin na lang muna ito habang hihiwain ko itong ating natirang yellowfin tuna kahapon.
Yaw.
Mura ko nang ibebenta to ngayon para madali nang maubos at makakuha na ulit ako ng bago.
Phone.
Maraming nagtatanong ko na yung ginagawa ko sa mga natitira naming yellowfin tuna.
Go.
Hindi ko na ito nilalagay sa freezer, mga loves, kundi yung ginagawa ko ay katulad lang din sa ginagawa ni Uncle Bubo, na binabalot na mabuti itong ating yellowfin tuna ng cellophane at lalagay sa isang malinis na box na merong maraming maraming ice.
Na. Bo. At.
Gina-dry ice lang, mga loves, para kinabukasan ay maganda pa. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga bumili ngayong araw.
Pa rin. Halos.
Halos naubos talaga yung paninda naming isda. Gusto ko lang i-share in First John four eight, God is love.
Isda.
God's actions are driven always by His love is the source of everything.
Love. Good.
Mamimili ako ng pagbibigyan ng ulam basta't naka-follow ka lang at parati lang manood at mag-share ng ating mga video.
Videos.
Isa na namang thank you Lord sa araw na ito at thank you din sa inyong lahat. Dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!